Tututok sa mandato ng PNP na pangalagaan at tiyaking ligtas ang komunidad. Ito ang sinabi ng bagong police director ng Cotabato City na si Police Colonel Michael John Mangahis. Umupo si Mangahis araw ng Lunes, kapalit ni Police Colonel Joel Estaris. Ang detalye sa report exclusive.
Umupo na sa pwesto bilang acting police director ng Cotabato City si Police Colonel Michael John Mangahis. Pinalitan ni Mangahis si Police Colonel Joel Estaris.
Since ako po yung available at that time, to be honest, ako po yung available. Although may mga other officers, pero actually tinanong ko rin siya kung ako po ba talaga, sir. At chinek ko rin sa kanya, may mentions din ako na mas senior sa akin. But directly, ako yung kanyang pinili.
Sinabi ng opisyal na tututok siya sa mandato ng PNP at tiyaking ligtas ang komunidad.
Pero ako, as much as possible, i-distance ko yung sarili ko. I will be more focusing on sa mandates ng PNP. And very gentleman naman yung dalawa, si Mayor and si Vice Mayor. But na nakapag-courtesy call na ako. So, with regards to their politics, sa politics nila, hindi naman ako masyadong ano doon. Guide, ano rin naman, hindi naman ang guidance ni Mayor na more focus ako doon sa trabaho ko. And si Vice, na-meet ko naman, okay din naman. Hindi, wala naman siyang requirements. So, I think makakapag-perform kami ng PNP ng maayos. Which ang aming objective is yung magbe-benefit is yung community ng Cotabato. Yun ang pinaka-objective ng PNP Cotabato.
Mensahe ng opisyal sa mga residente ng lungsod.
So sa mga Cotabateño, opo, sa mga community po dito, magkatrabaho po ako ng sa abot ng aking makakaya and hopefully po hindi ko po kayo mabigo. Ang sa akin lang po, kung sakasakali naman na mag-continue ako dito, hopefully yung expectations niyo po ay hindi maibigay ko po sa inyo, which is the peace and order situation po. Nothing more, nothing less. Yun lang po yung <laughs> pinaka bottom line po dito. And then after to, alis naman po ako. Gusto ko, yun lang po siguro ang legacy na maiiwan ko sa inyo.